Hello guys, may hapon kauban ako karon si Kagawad Armando Bihuna kay tungod mag vlog mi ron among vlog karon for today's video among buhaton karon no mga mi og surprise sa mga estudyante no manghatag hatag mi dalan kay kami sa una mo ginang na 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 agi ano nga kita sa una mamakay no gutom kay no iguri no gutom kay mamiyabas no so <laughs> bisin pa og kanang kang saging unsa mga putas, mga muami, mga biabas mga unsa pa diha mga lubi amo nang gutom kayo so karon among nahuna-huna ni kagawad na maghatag ni surpresa sa mga kuan sa mga estudyante maghatag ni gulpin nya butangan na og 20 pesos kay para makapalit sila og pagkaon samtang nagbaklay sila og napamili pa surpresa maghatag ni notebooks bulpen og bag so mamili mi katong duoy kayo nga estudyante nga among tagaan kay dahil ra gyud nang nang walang wala bitaw tanaw no, may eskwela pero may eskwela gihapon tanaw bisig wala terraces no atong hmm. balon bisig kung saan lang The okay lang, no lang. so basig ingani lang among ihatag karon ginagmay among ihatag makahatag ni og kalipay sa estudyante kay kung wala ta na atay 20 so ta sa Fuji bar or pan baron nga ay suiter pare so daghan kaayong salamat kay Gawad Armando so mao ni among mga isa sa among mga advocacy no na makahatag may ginagmay tabang para makahatag may kalipay ginagmay lang ko, pero dako na kining kalipay para sa walang wala di ba no yes so magatang meron diri guys so abangan nato kinsa tong unang matagaan aning mga among ipanghatag so check it out ang hapon ta kasa kadong manipis unsa ni grado nimo unsa ni grade mo grade 4 nya ikaw ra isang mabaklay mabaklay ka buntag hapon Asa yung kauban ron? Ayun. Pila may mong resist sa adlaw Wala. Wala kay resist? Ano sa'yo yung balon? So daan? Sabaw sa balbak ko. Pila rin ihatag si mong mama dahi. Tagamuntag. Wala, kaluoy. Nga, kanang... Na, kumplito yung notebook. Ha? Kumplito yung notebook. Oo. Oh. Kumplito? Hmm. Pila ka ba yung notebook? Oh, Takaan taga ka na mag-surprise ni Kwa, ni Kagawad Armando Ay, doon tayo rin Bunot din bunot Dali. Bunot Ano pangalan kayo ni mo? Rinald Rinald Imbak. Rinald Imbak So, karoon ang una na itong taga tagaan sa itong surprise no Para sa itong estudyante, si Rinald Imbak Taga Manipis, okay, pabunot Surprise Okay, bunot isa lang. Isa lang. Ah, Tadaan Tadaan no na kay bold pen tapos 20 pesos kay magbaklay ka mapalit ka dito o kuan mapalit ka og kanang pagkaon mo hmm. na kay kumplito yung notebook hmm. hindi yung notebook tunaw daw yung notebook pagawad kumplito ba <laughs> ay kumplito yung notebook ah sige kay kumplito yung notebook tagaan ka na og notebook Nara, so kumpleto man kay hatag dito sa luoy na eh, dito kay classmate. Napa. Napa. Oh, sige, amping ingat. Imuhan lang 20 imo nang ipahit dito. Salamat. Oh, oh nami pa surprise para sa mga estudyante. Kasi pangalan nimo? Jig Pagkas. Jig oh, Pagkas. Sige, Jig Pagkas. Bunot, bunot. Isa lang ha. Hmm. Isa lang. Yan. So, nanakay pangguan. Kasi may surya. Ha? Ano si pangalan ni mo? Vincent. Vincent. Ruel Bayo. Ruel Bayo. Tagasa may si Vincent. Lam ni So nami pa surprise ni Kagawad Armando no. So bunot lang kadiri no para han kuana mo munting handog para sa mga estudyante nga tagalagyo. Oh, dito na may handle. din. Ano sa may maestorya? Nakadawat ka agpuan. Salamat. Duha ka bata. Tega asa mo? Mabanggol. Kinsa mong anak? Romeo. Ikaw. Romeo di ba dire sa ali dire. So complete, pila rin si sinyo taga adlaw. Ba Complete kompleto na mag notebook. Ha? Pila ka pag notebook? Walo ikaw. Walo. So, kung dito naman kayong notebook No. So, nami pa-surprise sa eh, mga habuno period. Ihatag di kagawad Armando. Sige, tiyaraan! Bullpen pa, yung gamit lapis. Sige, sige. Bulot pa, isa-isa. Ikaw una. Hmm. Uh, ano sa may magibati ka ron Nga nakabunot kag bullpen yan Naik, ipangkuan, pang resist? Ikaw, ano sa'yo magibati? Ano sa'yo pangalan ni mo? Romel. Romel. Ikaw? Oo, okay. oh, di ba? So, pwede naman pa ito anak ng pujibar, no? Gusto so, kay Surya? Oh, very good. Salamat, kagawad. Taroon din sa Hanging Bridge, Paki Bato. Ayan, so, ito na yung nakaupan ato uh, ron. nakita yung taga Purok Manipis, no? So, ito siyang itagaan o una o priority kay layo. Kay, nagabaklay, mo, buntag hapon? Alam okay. okay, mo, sundahan mo, dapit. Sa tulay, no? So, amo mong kong na sabutan ni Kagawad Armando na maghatag big surprise sa mga estudyante. So, bunot. Okay, una first. Kasi pangalan ni mo? Ha? January. Sige, January. High school? So, year ni mo? na mag-notebox? Ikaw? Ikaw? Kompleto yung notebook? Bila ka pag yung notebook. Kasi pangalan ni mo? John Paul Bapung tao si John Paul Gusto mo yung anak si John Paul? Kasi kang anak Bawal? Lino? Lino? Ikaw, gusto kang anak ka ni? Ronald Ikaw? Ah, sige, sige Sige, bunot na, bunot

So mau ni bag guys no. So nakita niyo to Gusto uh, musunadag kasi sa miskwela na oh. Oh, tanawa ang bag niya oh. Gisi na, gisi. Kompleto ka kag kuan. Kompleto kag notebook. 1 2 3 4 5 6. Kulang eh, ni notebook. Kay kuno kulang yang notebook. So natay sa so, no kami kauban ni Tagawad Armando Gihuna. So, oh, ni sa bag. Ato oh bag na bag nga So, dali nga bag. adunay school supply, no? Adonai notebook. Yes, notebook of full pen of crayon. So, ang sayo mong gibati karon nga ikaw ang mong napili at agahan namin school supply. Ang unsay mong gibati? Hindi pa ika? Nag-uol. Ah, nalipay daw siya. So, dagang kayo salamat to mo. Ang sayo mga isurya. Salamat na rin kagawa. Salamat. Kasi ito yung pangalan ni mo? Ronan. Ronan in bag. Kaya si Ronan, mauna ni yung gamit ha. Tagalaga mo. Bag, notebook. Kapag ito yung lapis o. Oh, Naro, lapis. So, ugma. Eskwila ka. Kini na yung ganito, no? Yung muna itang surgery ang sunod sa imong bag. Yun. So, Kamu so, ni bag karon mau ni yang bag sa may bate. Nalipay daw siya.